Mm.
<laughs> Hello ka-backyard.
Papa sa dalam nakuha mo na.
Nakuha na. Hindi ko po namalayan ka-backyard, oh. Napusa na sila, oh.
Hala! Hala! Ay, sorry.
Pisa na po sila ka-backyard. So pakita ko sa inyo. Wala ako nakabuhat og ano, dapat magbuhat ko ron.
Patabang kay tata.
Tawagi. Tawagi.
Hala, alala, naipit, naipit. Wait lang.
Tawagihan, tawagi saan please.
Oo. Wait lang.
Think globally, farm locally. Welcome to Backyard Pharming. Yan po ka-backyard ang nangyari po sixteen days po after incubation. So nagpisa po sa sixteen days. So ang dapat gawin nyo po ay painumin nyo po ng water na merong molasses, or kung wala kayong molasses, gamit kayo ng sugar. Isang liter ng tubig at isang kutsarang molasses or brown sugar. So painumin nyo lang sila ng ganyan, i-guide nyo sila para po magkaroon sila ng energy booster, no, sa mga bagong pisa na quail. So sa uh, pisa na pisa po sa akin ay eighty-nine po out of ninety-three. So kaya lang meron mga patay na tatlo dahil sa mga ganyan, oh, hindi masyado nakalabas, immature. Parang immature pa yung tatlo, patay. At saka meron akong fifteen na pilay. So yung pilay hindi makatayo, hindi makainom, hindi makakain kasi hindi ko sila mabigyan ng oras kasi palagi akong umaalis. So namatay yung fifteen na pilay at naiwan sa akin ay seventy-two po na strong yung nag-survive hanggang sa ngayon. So makikita nyo yan siya mamaya, yung growth nila from day one hanggang sa day fifteen po yung record ngayon. So yan po, kung meron kayong makita na ganyan, tulungan nyo lang ka-backyard, ano? Palabasin nyo siya dahan-dahan hanggang makalabas siya sa kanyang shell po. Makakabawi po yan ka-backyard kapag maayos po ang pag-transfer nyo sa brooding pen na hindi po magka-stampede. Iwasan nyo po magka-stampede po. Kasi first time ko rin yan, uh, hindi ko rin in-expect na sixteen days magpisa. Akala ko eighteen days yung quail. So gumawa ako ng karton kasama ng uh, kaibigan ko. So nilagay ko lang siya dyan. Huwag nyo niyang pakialaman yung kulay red ba, no? Kasi yan lang yung ilaw na meron ako nga noon.
Hmm, our cutie patootie new babies here.
Gamit lang kayo ng ten watts ka-backyard yung para sa sisiw. ten watts incandescent lamp, no?
Day one pa lang ito.
Uh, incandescent bulb para maka-, magkaroon ng init sa kanila. So makikita nyo sila, and then ito na siya after.
Hello ka-backyard, ito po yung uh, Integra one po. Pakain natin mga sisiw na quails. So dahil medyo malaki pa ito sila, tingnan nyo po, medyo Medyo malaki-laki pa konti yung grains, no, ng patuka. So gagawin natin, i-grind natin gamit itong, anong tawag nito?
Mortar and
Mortar and pestles. Pestles. Mortar and pestle. So ito gamitin natin ka backyard. And then ito yung pinapakain natin sa kanila para mas dali nila itong ma-consume. So pipinuhin, durugin natin konti hanggang sa kaya na nilang kainin. So ipapakita ko mamaya sa inyo paano ito ipakain sa kanila. So banan mo ito. So ilalagay natin dito sa kanilang pakainan. Simple na po yung aking pakainan. So dito po sila kumakain. Sorry, dalawa ito. Yun ang isa sa kabila. So, so yan, pinapuino ko muna ka backyard para madali nilang matuka. So kita nyo naman, malaki na sila. Nasa seven days na po sila ngayon. Simula nung napisa sila. So far, wala pang namatay maliban dun sa mga uh, matamlay yung paa. Patay lahat yon kasi hindi sila makainom ng tubig at saka hindi makakain.
Yan po kabakyard, karton lang po yung ginamit ko, ano. Pero pinalitan ko po yan ng brooding pen kasi hindi na kaya yung talon nila, napakalakas na lang lumipad, no, kasi lumalaki na din sila.
They are now nine days ka backyard. So my quails are nine days old na po. So far, strong po sila lahat. Wala pong namatay na mga uh, kasabay nila na maliban doon sa mga pilay. fifteen pieces na pilay, yun sila patay lahat kasi hindi sila makakain at mapainom. Kailangan mo talagang mano-mano ipakain sa kanila, ipainom. Hindi ko yan magawa kasi maiwanan kasi. So ito, mga strong, seventy-one. So yan yun, oh. Kita niyo yung mga black, yan yung mga lalaki, oh. Klaro-klaro yung lalaki po, mga black ang kulay. <clears throat> Yung mga babae, yung mga brown po. So mga nasa thirty, thirty pieces po, o thirty-one ang mga lalaki out of seventy-one.
Ganyan po sila kalaki after nine days. <laughs> So cute. So ito po ka-backyard yung ating ginawang brooding pen. So karton po ang ginamit ko. So makikita nyo, hindi pa tapos. So pinalibutan ko lang siya ng karton. Double layer po yan na brooding pen. At saka pinaligiran ko lang ng karton po. four by four feet by two and a half feet po ang sukat nito. So pakita ko sa inyo pag-transfer ng ating mga alagang pugo.
So yan na po, nilipat ko na po siya ka-backyard. Ayan po ay ten days old na sila nung nilipat ko sila sa brooding pen. So nilagay ko po sa aking brooding pen po mga ka-backyard ay merong screen yan sa baba at saka lagyan ko ng karton. And then yung karton nilagyan ko ng after ng karton cellophane para hindi po magbasa po at ma-preserve pa natin yung karton sa baba. And then nilagyan ko naman layer ng karton ulit. Kung walang karton, Manila paper, pwede po. And then nilagyan ko ng rice hull. Gibed ko po sila ng rice hull para hindi po mag-amoy yung kanilang mga ipot at mga ihi, para hindi din magbasa masyado. So kitang-kita po yung kabakyard yung uh, yung mga pugo dyan, napaka-happy po nila, no? And then yan na po yung result niya. Karton lang po nilagay ko sa taas, pero may ginawa po akong screen po na nilagay ko din po sa dulo ng videong ito. So yan, isang painuman. Ah, dagdagan ko yan ng isa dahil ang bilis maubos. Patukaan, tatlo. And then malawak po yung space. So kahit may lalaki dyan, mga bully na mga lalaki, at least makatakbo-takbo pa rin yung mga babae po.
So yan ka-backyard, magpapakain tayo ngayong gabi. So makikita nyo, ganito yung ginawa ko, lagyan ko lang ng sako. Uh, may mga dapat pang asikasuhin. So tingnan natin sila. This is their um, twelfth day. No? twelfth day na po ito. So tingnan natin. Sako, tapos karton lang. So yan na sila, oh. Their twelfth day. Pakainin natin sila. May mga ito mga kabakyard, mga lalaki yan. <laughs> Yan.
So, pakain tayo sa kanila. Lagyan natin na, ubos na naman ito. Lakas kumain mga kabakyard. Yung mga lalaki. So kung tatanong kayo ano yung pinapakain ko, um, ito yung advice ko para makatipid kayo. Mixture ng hammered na mais. No, yung hammered, yung pin, pinino. At saka tahop na mais at Integra one. So yan po yung mixture ko. Para hindi po masyadong mahal, no, ang ating mixture sa pagkain nila. So mga kabakyard, para po masanay din sila sa mais itong ating mga pugo. So minsan pinapakain ko sila ng, introduce ko sila yung Madre de Agua din, uh, para mas healthy din ang ating mga pugo. So ilagay natin ito.
So i-clarify ko lang ka-backyard, no, yung mixture ko. Isang kilo ng Integra one, isang kilo ng hammered corn, at isang kilo ng corn grits. Yung corn grits po, yung parang bigas na pinino, yung bigas mais yung tawag sa amin dito. So yung tatlo po para mas ma-introduce po sila sa mais at saka merong protein content din.
Po ay fifteen days na ka-backyard. So ginawa ko sa kanila. Lagyan ko lang ng screen sa taas para kapag umaga, pwede na po wala ng ilaw. Yung ilaw na gamit ko ay five watts po. So twenty-five days, dispose na po natin ito. May magbibili na, no? Depende kung kunin nila yung lalaki, pero kung hindi, uh, gawin natin yung lalaking dress, dress pugo <laughs> for two, two months, almost two months. Pwede na yan siguro. So yan po ka-backyard, if you want to learn po about backyard farming, salamat po sa pagsuporta. Meron po tayong playlist dyan po sa ating uh, channel po. And thank you po for supporting us, supporting backyard farming, and keep updated po sa mga susunod po na mga upload about sa quail farming. So meron po akong second batch po na nilagay na sa aking incubator. Uh, mga one hundred ninety-two po na uh, eggs. Kasi two hundred eight ito, kaya, kaya lang yung hindi fertile ay sixteen. So ito lahat ay fertile po. Tingnan po natin yung hatching. So keep, keep updated po sa mga susunod po ng mga videos. And see you and God bless you po.